Pangit ako ah.
Kaya alam ko. Pangit ka pa sa lagay na yan, ha? Oo. Hindi ka ba natatakot?
Hindi.
Atras konti, atras konti. Huwag kang dumikit sa camera. Oo.
Ganito ba?
Hindi. Atras ka lang konti. Huwag ka lang dumikit sa camera. Diyos ko. Hindi ka ba natatakot?
Hindi naman. Bakit?
May ahas, oh. Baka matuklaw ka.
Tuklawin ko na ito. Gusto mo?
Diyos ko. Ilang taon ka na, Ma'am Jess?
23.
Batang bata. Bakit ka nandito sa live ni 2.0?
Naghahanap ako ng ducks.
Oh, ducks?
Baka may kilala ka.
Wala akong kilala, pero maghanap tayo. 23 ka pa lang, naghahanap ka na ng ducks.
Siyempre, masarap yun.
Sarap mong dakdakin, ah. Ilang taon ka na bang single?
One day.
One day.
Tagalog.
Ah. Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Matagal na. Yung ano, yung ducks.
Yung ducks talaga. Ito magawa, guys, ducks ang hinahanap eh.
Pwede ba?
Oo. Wala ka na ibang damit, ma'am? Ubos na?
Madam, ganito talaga damit ko. Di ko alam.
Oo. Upo ka lang, ma'am, kasi masakit sa mata.
Ay,
Oo. Kanina pa nagsasabong na yung kilay ko dito sa'yo. Oh.
okay.
Yan. Oo, ganyan lang ha. Huwag ka masyadong lumayo ha. Malulunod kami. Ilang taon na ba si ano, Loyal?
25.
May anak ka na?
Dalawa.
Dalawang beses na pumutok yung apdo. 25 years old, dalawa ang anak.
Ngitaan mo ka?
Eh, hindi, ma'am. Akin ka na lang.
Hanapan mo pa ako?
Oo. Natural.
Sige, hati na lang kami ng asawa mo. Hati kami ng asawa mo.
Oo.
Okay lang? Charot lang.
Ano ba ang gusto mo sa isang lalaki?
<laughs> Loyal.
20?
26.
26.
Ah, totoo ba? 26 ka pa lang?
Joke lang.
Taga saan ba si ma'am?
Taga Laguna po.
Ah, Laguna.
Pwede na.
Ganda, no? Kinis, oh.
Oo, maganda.
Parang hindi na makita ang ilong, ah. Uy, ang ganda. Sexy ni ma'am. Swerte ka dito to, paldo.
Ma'am. Ano ba?
Para kang nanalo sa loto. Swerte ka sa kanya, pero hindi ko lang alam sa'yo.
Diba? Anong gusto mo sa lalaki, ma'am?
Ay, Shell.
Gusto ko gwapo.
Hmm. Hindi naman tayo gwapo.
Eh?
Gwapo, loyal, 35 to 48 ang edad.
Parang sinasabi mo na ayaw mo sa kanya.
Hmm. Sige, ma'am.
Ba, tinawanan. Grabe naman yan. Tinawanan. Ang sakit. Sige, sir. Thank you, sir, ah.
Sige, sige.
Kung wala ka na.
2.0.
Grabe ka ba? <clears throat> Sakit, ah. Sakit nun.
Tapos, mo ako, mga 35 to 48, ganun.
Sheesh.
Dapat gwapo, maganda katawan, may abs. Yan, kahit 40 plus, basta may abs. Ano ang trabaho mo, kuya?
Ano, panadero, tagagawa ng tinapay.
Naku, tagalamas ng harina to.
Mm.
Naku, mamalamas naman ang harina nito. Ha?
Baka handa ka na magpalamas.
Ako, wala ako. Kailangan niya ng <laughs> malalaki.
Lalaki pa yan pag nalamas.
Sir, Romnick, pag nagkita kayo, kausapin mo ha. Wag kang gumalaw nang hindi nagsasalita. Baka, mahirap kasi i-identify dito kung saan yung likod o harap. Uy na naman. Uy!
Taga saan si ma'am?
Sus. Pakita, pakita ka.
Ayan nga, ayan oh.
Oh, wag mo iba. Pwede mo na yan, sir, isama sa ano, sa pag-bake.
Taga Laguna.
Gawa ka ng hopya.
Oo.
Kasama yung munggo.
Ano
<laughs> Joke lang. Okay.
yung host?
Okay na, ma'am. May tanong ka pa sa kanya?
Sabi naman. Taga saan ka?
Ano, nandito ako sa, ano, sa Cavite, Carmona. Pero taga Samar ako.
Ah, okay. Laguna ako. Singer ka ba? Kanta ka nga isa lang.
Hindi ah.
Bago ka daw makakapasa, kailangan mo daw muna magpapakatanga. Ganon.
Aray ko. Hindi ako marunong kumanta eh.
Oh, hanap ka pa isa na lang.
Ha?
Asan na?
Anong asa na?
Hindi.
Eh, yung ducks. Mm-mm. Lalaki ba to babae?
Hi.
Oh, dali ma'am, magtaplakan na kayong dalawa.
Hindi ako tomboy.
Babae ako!
Lalaki kasi ang profile mo eh.
Gusto ko nga gusto ko nga ganito ka ano, kalaki oh.
What?
La! Ganun, no?
Oh.
Mm. Ayun yung ganyan hinahanap ko.
Ah, ganun yung hinahanap mo. Taga saan ka, Jess?
Sa ano, nasa Malate nga ako.
Malate. Mm. Seryoso ka ba sa hinahanap mo? Ganun talaga hinahanap mo?
Ganto, ganto. Boys, baka naman. <laughs>
Oo. Diyos ko. <clears throat> Parang wala yan sa parang wala yan sa Pilipinas, ma'am.
Meron bang ganon? Meron bang ganon? Wala ba? Ducks ba yan?
Meron akong alam na ganyan kalaki, ma'am. Gusto mo?
Gusto ko, syempre.
Ikaw na lang mag-align sa sarili mo.
Eto.
Doon ka dumikit sa kabayo.
<laughs>
Eh, ganon-ganon mo na lang yung sarili mo.
Ganun, ganon?
Ah, Sir Jared, magandang hapon. Ilang taon na po kayo?
Magandang hapon, sir. 30 na, sir.
30 o Dax.
Parang ducks to.
Sir, kausapin mo po si Ma'am Jess.
<laughs> Boses pala.
Gusto mo bang makita?
Pwede naman. <laughs> I-rate ko lang. I-rate ko lang.
Taga saan ka po?
Malate. Nasa Malate kasi dito ako nag-work eh.
Ano ba work ni Ma'am Jess?
CCA.
Ano CCA?
Di nyo alam? Charis.
Ano CCA?
Dito ako sa ano ngayon, sa UAE.
Anong CCA, Jess?
CCA, ano? Lo! Hoy, grabe, grabe naman yung mga comment.
Huwag ka magbasa ng comment, ma'am.
<laughs> Ang sakit sa ano ha?
Huwag ka magbasa ng comment. Kami intindihin mo.
CCA, ano, GTV Bar ba?
Ah, okay. <clears throat> Oh, sige, kausapin mo na si Jared. Huwag kayo magbasa ng comment. Maraming ano dyan. Oh, kasi hindi naman ako pumapasok ng bar.
Kasi, wait lang ha. Lilinisin ko lang yung ano ha. Kasi, hindi.
Eh, huwag mo silang intindihin. Huwag mo silang intindihin. Huwag ka maniwala sa mga tao dyan sa baba.
Okay.
Ha? Maraming ano diyan, maraming judgmental, maraming perpekto.
Kausapin ko lang ito, baka ano na to, baka siya na, Charis.
Oo, kausapin mo.
<laughs>
<clears throat>
Hi po. Hi kuya.
Pwede ka ba sa LDR?
Pwede naman, sabay tayo <laughs>
Sabay sana.
Pwede naman. Ikaw ba?
Ito?
O ano na, Jared?
Nagbabasa sa ano, message.
Ay, baba na kita, ma'am. Bahala kayo dyan. Hindi mag... Sige, sir. Baba kita, sir. Thank you, thank you. <clears throat> Atras ka doon, ma'am, kasi sumisilip yung kanal mo.
<laughs>
Yan.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo. Kanina pa ako naduduling dito. Baka hindi mo alam. Ha?
<laughs> Lumiliit na nga eh, kasi wala na eh. Wala nang nag-aano.
Ay.
<laughs>
Gusto pala magpalaki ng...
Ay, sorry.
<laughs>
<laughs>
Guys, ang gaganda ng mga umaakyat sa akin, no?
Kinakabahan tuloy ako.
Wala pa akong ginagawa.
<laughs>
Miss Bunny, ilang taon ka na?
Magte-32 po.
May anak na po?
<clears throat> Meron po dalawa, puro babae.
Huwag kang tumingin sa comment section, ha? Ito, nakita mo, bukol ito. Mamaya ikaw din ang magkabukol dyan. Ha?
<laughs> Opo.
Naghahanap.
<clears throat>
Ilang taon ka na sa abroad?
Yung walang sabit. Magna 9 years.
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Kailangan na pong halongkatin yung nakaraan nito.
<chuckles>
Naalala mo pa yung mga pinagdaanan mo?
<chuckles>
Baka hindi mo na maalala.
Medyo. Pero parang nilulumot na. <laughs>
So, kailangan mo ng tagalinis.
Pwede rin.
May steel brush ako dito.
<laughs>
Gusto mo?
<laughs>
Maubos talaga yan.
<chuckles>
9 years. So, 9 years ka ng single. <clears throat>
Hindi naman sa 9 years, nagka-jowa rin ako pero hindi nag-ano, nagma-match sa ugali.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Wala. Gusto ko yung <chuckles> wala akong gusto.
Wala, tapos gusto ko yung
<laughs> Wala yung ano lang, kasi hindi mo naman kailangan na sabihan kung anong gusto mo sa isang lalaki.
ano?
What if na mahal mo siya na walang ano, tanggap mo kung anong pagkatao niya.
Very good. Yun ang gusto kong marinig na sagot. Sa dami ng umakyat dito, ikaw may nasagot na tama. <clears throat> Atras ka doon, ma'am, kasi sumisilip yung kanal mo.
<laughs>
Yan.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo. Kanina pa ako naduduling dito. Baka hindi mo alam. Ha?
<laughs> Lumiliit na nga eh, kasi wala na eh. Wala nang nag-aano.
Ay.
<laughs>
Gusto pala magpalaki ng <laughs>
Ay, sorry. <laughs>
palaban talaga, oh. Sabi ko sa inyo, guys, huwag kayong mag-abroad. Alam niyo kung bakit? Nag-iiba yung ugali ng babae.
<laughs>
Dati guys, hindi nila yan magawa. Umakyat-akyat sa live, magsalita ng kung ano-ano. Ngayon, dahil sobra katagalan sa abroad, nako. Diyos ko.
Na ano na, <laughs> nasanay na.
Nag-i-evolve.
<laughs>
So, ilang taon ka ng single, madam?
Ah, hindi naman sa taon, months lang.
Ay, Diyos ko. Kaya mo na? Okay na yan?
Pero hindi pa nabembang. <laughs> Sa cellphone-cellphone lang, paano lang, yung screen, pudpud na nga yung screen ko eh.
Bakit anong ginagawa mo sa cellphone, madam?
<laughs> Wala, inaano, ginaganon-ganon ko lang. Baka mahawakan ko ba siya.
Ginaganon-ganon mo yung...
Oo, baka tumagos ba sa <laughs> <laughs> Yung screen, malamang yung screen po, yung screen.
Ano yung ginaganon-ganon mo? Screen ng cellphone mo o yung mismong screen mo?
Inaano ko lang, scroll, scroll. Mm. <laughs>
Ha?
<chuckles> Pwede rin.
Ala.
<laughs>
Nami, gid gusto ta ka mastorya?
Bakit ka nandito sa live ni 2.0?
Nawili ko isang hello po, good afternoon.
Tagalog siguro. May... Wait ba? Hindi ko makapagsalita sa'yo. Saglit lang, ma'am. Paano tayo magkaintindihan kung sabay-sabay tayo magsalita? Oo.
Wala.
Dahan-dahanin lang natin. Huwag natin biglain, ha? Kasi kapag masyadong mabilis, masakit.
Masarap? Hindi masakit.
Mm. Spicy. Single ka?
Hindi, taken ako.
Punggol, git. Puro reklamo na matanggap ko ito mamaya. Siguro pagkatapos nito.
Hindi naman po sa seloso. Charot, gusto lang kita makausap dito.
Mm. Lahat ng ano dito, nagkaroon ng dilubyo.
Sabihin ko, tulungan ko siya mag
Paano kung magselos ang boyfriend mo? Anong sasabihin mo sa boyfriend mo?
Titirahin natin para maghiwalay kami. Sabihin ko, single na ako.
Natin? Sasama. Bigyan mo pa ako ng sakit ng ulo?
Oo. Pero dalawa na tayo, hindi naman pwede ako lang.
Hmm. Sa isang kondisyon, okay lang ba sa'yo?
Pwede. Pwede naman po, ano po yun.
O pagkatapos natin siyang tirahin, tapos ikaw naman yung aking tirahin, okay lang ba?
Okay lang din po ba? Sa asawa niyo yan.
Okay lang sa'yo. Kung ayaw mo pala eh. Makanatin ka, wagas.
Gusto niyo sabayan po.
Ha?
Wala po. Isang ano lang, isang sulat lang.
Oo. Pupuon ko yun. Nanggapupo, pupuon ko na karon.
Ano yung inakyat mo dito?
Gusto lang kita makausap. Gusto ko lang i-support po yung live niyo.
Ah, may tanong may tanong ka sa akin? May reklamo ka? May gusto ka bang sabihin? May utang ba ako sa'yo? May kasalanan ba ako sa'yo? Ano ba?
Gusto ko lang mag-thank you po.
<laughs> Bakit?
Kasi napapa-inspired niyo po ako. Isa ako sa fan niyo para ma-inspired. Natutuwa ako sa live niyo po.
Nai-inspired ka? Saang aspeto ka na-inspired?
Sa napapatuwaan niyo po ako everyday.
Ah, napapatawa kita. Bakit? Ano ba yung dulot ng boyfriend mo sa'yo? Sakripisyo?
Hindi naman.
Parang sinasabi mo na hindi ka masaya kasama ang boyfriend mo.
Hindi na sa hindi kasama. LDR po kami.
Ah, okay. So, hindi ka ba masaya kung ang boyfriend mo yung kausap mo?
Masaya. Siyempre, part na yon.
Mm. Kasi sabi nila kapag in love ka, sabi nila sa boyfriend nila, alam mo ba, ikaw lang yung <laughs> 'di ba? Ikaw lang ang buhay ko, ikaw lang yung nagpapasaya sa buhay ko, 'di ba? Pero bakit mo sinasabi sa akin na ako yung nagpapasaya sa'yo?
Isa na po kayo sa nagpapasaya sa akin. Gusto ko lang din po yung 3K na viewers, mapasaya din po ninyo.
Mm. Pwedeng sumaya pero wag isa sa buhay, ha?
Mm.
Okay.
Ganun ha.
Kasi kung isa sa buhay mo, baka bumukol ang tiyan mo. Ay, sorry. Oo, alam mo ba, lahat ng sumaya dito nabuntis.
Okay.
Mm. Kaya ha?
Iba naman ako sa kanila.
Viewers ka din, kaya mag-ingat ka.
Thank you po.
Ah, thank you. Wala pa nga eh. Mm. Asan ka ngayon, Spicy?
Sa ano po? Sa Cubao.
Ah, sa Cubao. Ah, sige.
Yes.
Punta ko Maynila. Pwede ba ako dumaan dyan?
Hindi pwede. Ayoko.
Bakit? Bakit? Sa'yo ba yung daanan? Galing ako Visayas, baba ako ng airport, dadaan ako ng Cubao.
Sige, mag-ingat ka. Kung gusto mo pumunta.
Ikaw pala yung makapagpigil sa akin para dumaan ng Cubao, ganon?
Oo, sirain ko lahat ng flight.
Wala naman ako sinabing dumaan sa bahay mo. Sabi ko, dadaan lang naman ako sa'yo.
Hindi ko naman bubuksan yung pinto dito kung dumaan ka man.
Kalsada yung daanan ko, day. Ito pupunta sa pinto nyo.
Ilang months na kayo ng boyfriend mo?
Ay, hindi ako nagpapastay ng months. Gusto ko yung matagalan na.
O, ilang year na kayo?
5 years po.
5 years. Oo. So, sa tingin mo ba, kayong-kayo na?
Hindi pa, magbe-break kami ngayon kasi nandito ako.
Tama yan. So, congrats ha. Okay? At least man lang sa oras na to, nakapaghiwalay ako ng isang relasyon. Oo.
Thank you.
Kasi yan talaga ang mong gustong-gusto ko mangyari. Alam mo kung bakit?
Hindi po. Gusto ko malaman.
Kasi kung kayo lahat magkaroon ng jowa, wala na akong customer dito. Wanted sweetheart man ito.
Hiwalayan
Kung lahat ng babae at lalaki may jowa na, di sino ba aakyat sa akin dito, di ba? Wala na, di ba? Kaya sa mga single dyan, binibigyan ko sila ng jowa. Pero pag may jowa sila, pinaghihiwalay ko sila para mag customer, siyempre, di ba?
Oo, para masaya. Hindi ko kasi pag may jowa.
Tama. Oo, kaya congrats sa'yo mamaya.
Kaya tatawagan ko siya ngayon, sabihin ko, hiwalay na tayo. Kasi umakyat ako dito sa kahit 2.0.
Ano pangalan ng boyfriend mo?
Little po, little. Kay Gamay.
Ati ah. Kumigili?
Oo, kaya napaakyat ako dito kasi ang gamay, ang liit.
Pag narinig to ng...
Gusto ko yung ano, mahaba.
So, maliit yung ano ng boyfriend mo.
Maliit. Gusto ko kasi mahaba.
Maliit pa yun ha. Nagtagal ka ng 5 years. So, ibig sabihin, sa loob ng 5 years, nagtiis ka sa toothpick?
Hindi pa naman.
Ah, oo.
Wala kasing ano eh. Wala kasing sayaw-sayaw kaya nagstay ako.
Oh, Korea kita lang ito ng boyfriend mo, no? Huwag ka mag-chat sa akin na ipa-delete mo yung video, ha?
Oo, nandyan siya sa taas. Wag. Okay lang yan.
Lito! Lito, kung nasaan ka man ngayon, shout out sa'yo. Nandito yung jowa mo. Sana marinig mo yung mga pinagsasabi ng jowa mo dito.
Tinawagan ko, nakaka-message ko lang, maghiwalay na tayo.
Maliit daw ang bakunawa mo, Lito.
Maliit yung pagmamahal, kaya maghahanap ako ng mahabang pagmamahal.
Diskarte, oy.
Hindi ah, hindi po yung diskarte. Totoo po yun.
Sige, pagbigyan natin yung mga single ha, spicy. Okay?
Sige po, thank you po.
Kaya pala spicy ang pangalan mo, parang sili pala yung ano ni Lito.
Guys, support 2.0 po.
Mahilig ka sa sili, no? Sige, thank you.
Thank you po.